Ngayon guys, sa mang, sa uh, province of Biliran, Leyte. Nakauwi din sa ito, linaw ng dagat oh. Walang wala yung Manila Bay. Oh, sus, oh. Linaw ng dagat oh. Biliran. Sarap. Ayun, may bangka oh. Daming huli. Kubkuban. <clears throat> Hmm, ang linaw ng tubig oh. Kita hanggang ilalim. <clears throat> Ang daming bangka oh. Lalaki. Oho. Nginig-nginig pa yung kamay ko. Ah, ganda rito oh. Kulay blue, kulay blue yung ano, dagat. <clears throat> Kapasyal din sa wakas, mga guys. Dito tayo ngayon sa pantalan, yung pantalan oh. Buhay pa rin yung pantalan kahit maliit. Kahit ano, matanda na yung pantalan na yan oh. Ayan ang pantalan. Ayan. Yung bata oh. Ganda rito guys. Oh. Walang kabaso-basura. Sa Maynila pa to, wala na to. Sobrang gilid pa lang, sobrang dumi na. Dito oh, ah. Ganda oh. Yung bata oh, nangingisda. Wiw. Seawall.